Magandang araw mga kaibigan. Ito po, good news sa mga nagmamahal kay General Palparan. Inabsuelto na siya ng korte. Okay? So bago ko talakay ng detalye niyan, uh, yung mga gustong magkaroon ng trabaho, pakinggan nyo muna itong panawagan ng aking anak kay mayroong opportunity para sa inyo na magkaroon ng part-time or full-time job kahit nasa bahay lang kayo.
Magandang umaga po sa lahat. Sa mga hindi po nakahabol nung last na career orientation natin at sa mga naghahanap po ng uh, mapapagkitaan. Welcome po kayo sa Live Different, Change the Way You Feel About Work and Life, Part two. Via Zoom po ito, one thirty to two thirty p m this coming Saturday. Paano po makaka-join sa meeting? Register po kayo via this Q R code or this link. May marireceive po kayong email at doon po makikita ninyo ang Zoom meeting I D at password para sa meeting this coming Saturday. Pwede po ito sa eighteen years old pataas, kahit hindi college graduate, pwede po. And sana po sa Philippine-based po muna tayo ngayon. Sa mga naka-attend na po months and months before, this would be a newer and better company. Again po, register via this link or Q R code. Check your email, install your Zoom on your phones or mobile devices, and see you po this coming Saturday. Marami pong salamat at God bless.
So, yan na. Mag-register na kayo doon sa link na naipakita ng aking anak. Ito po, good news. Sa wakas, ang daming nagdarasal nito. At ito na, answered prayers natin na nagmamahal kay General, General Palparan. At itong nangyari kay General Palparan, I believe, mangyayari din sa ating minamahal na D G Bantag. Okay, pakinggan natin ang news ng uh, Sunshine Radio.
Palparan inabswelto ng korte sa kasong kidnapping at serious illegal detention kaugnay sa pagkawala ng dalawang kabataan sa Bulacan. Si Carla, Carla Abellana sa detalye ng balita. Carla.
Magandang hapon, Naomi. Inabsuelto ng Malolos Regional Trial Court Branch nineteen si retired General Jovito Palparan at iba pang kasama nito. Kaugnay ito sa kasong kidnapping at serious illegal detention hinggil sa pagkawala ng dalawang kabataan na pinaniniwalaang miyembro ng C P P N P A N D F na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeño noong two thousand six. Nahatulan si Palparan ng apatnapung taong pagkakakulong noong September seventeen, twenty eighteen. Ang naturang mga kaso ay inihain ng mga magsasakang sina Raymond at Reynaldo Manalo na umano'y testigo sa kaso. Si Palparan ay kilala dahil sa kampanya nito laban sa teroristang komunistang C P P N P A N D F habang nasa serbisyo bilang Army General. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Carla Abellana, kaparte mo sa balita at serbisyo.
So, yun po mga kaibigan. Ah, Malolos Regional Trial Court, absuelto na po ang ating uh, minamahal na General Palparan. Ah, uh, hindi ko lang alam ha, kasi meron siyang kaso noon uh, na inelevate niya sa Court of Appeals kung parehas ba, kasi may decision na yung Court of Appeals na uh, inayunan ng Court of Appeals yung uh, decision sa lower court. So, pag-aralan ko muna, basta ako, I'm just so excited. Uh, I hope na hindi magbalita ng fake news itong uh, Sonshine Radio. Uh, basta ang alam kong kaso lang ni Major Palparan, uh, Major General Palparan, yung dalawang uh, estudyante na nawawala ko, no? Serious kidnapping, illegal detention, nawawala. Eh yun, yung balita, absuelto siya. Uh, inabsuelto siya ng uh, Regional, Malolos Regional Trial Court na number nineteen. So, good news po ito kasi kilala ko yan si General Palparan. Mabait yan. Okay? <laughs> Uh, tinatawag lang siyang berdugo ng mga makakaliwa. Well, in a sense, kung kalaban ka ng ating bayan, eh talagang berdugo siya. May kakaiba siyang style sa pakikipaglaban sa mga kalaban ng bayan. But, kung ang pakikipag-relate niya sa mga sundalo, sa mga civilian, sa mga local officials, nako, super bait yan. Uh, na-assign po ako sa Mindoro, uh, na kung saan na-assign din si General Palparan. Kalakasan pa ng makakaliwang grupo sa Mindoro. Nung dumating itong si General Palparan, nako, uh, nabali ang kanilang spinal cord. Ibig sabihin, nabalda, halos hindi na sila makagalaw dahil kay General Palparan at dahil sa napaka-epektibo na kampanya ni General Palparan laban sa mga kaliwa. Yan, kung ano-ano na lang na issue ang ginawa uh, pag, pagsira sa kanya. Kaya yun, kumalat yung term na berdugo. So ito, yung kaso sa kanya Disappearance ng dalawang estudyante. Ang alam ko dito, politically motivated. Uh, panahon ito ni President Noynoy, panahon din ni De Lima as Justice Secretary, eh, malakas ang makakaliwa kay sa Aquino. Ayun, nagtagumpay sila na kasuhan at uh, makulong itong uh, magiting na general. So, again, this is good news na inabsuelto siya ng Malolos Regional Trial Court. Okay? So, ang general na lumaban para sa bayan, hopefully, uh, makakalaya na siya. Basta, uh, i-research ko muna kung ano yung kaso niya noon na na-elevate niya sa Court of Appeals, na kinatigan ng Court of Appeals yung ano. I hope uh, different ito. So, kung ano itong nakikita kong uh, kalagayan kaso ni General Palparan, ganyan din ang nakikita kong mangyayari dito sa ating minamahal na D G Bantag. So, sa ngayon, archive yung kaso ni, ni General Bantag. Ibig sabihin, wala munang trial kasi mahina si Boying, mahina si Abalos. Hindi nila alam saan nagtatago ang ating uh, D G. Eh, sana uh, magdasal po tayo uh, na makayanan ng ating D G ang kanyang pagtago-tago hanggang twenty twenty-eight. Kasi naniniwala ako sa kanyang prinsipyo na habang nandyan si Boying sa D O J, eh, wala talagang ano, walang maasahang hustisya na makakamit ng ating D G. Kaya sama-sama tayong magdasal na matago-tago siya o long live, mabuhay habang nagtatago, uh, na hindi siya mahuli hanggang twenty twenty-eight. Uh, although kanina may nag-vlog, I don't know how true, na ni-raid daw ng N B I ang isang hinihinala ang pinagtataguan ni D G Bantag sa uh, Baguio. Hindi ko napanood yung vlog na yun kasi parang very catchy yung uh, title eh. Hindi ko pinanood. Naghintay ako ng ibang vlog. Wala pa naman. But uh, I hope na all is well kay D G Bantag. Uh, matago-tago ka. Yun ang <laughs> ano. So, Congratulations po, General Palparan. Magpahinga uh, na kayo. Uh, I don't know kung kailan siya palalabasin. Basta ilang taon na ba si General Palparan? Ako, sixty-four na ako eh. Mga seventy plus na ito eh. Mga seventy-four, seventy-five siguro. Medyo matanda na. At uh, ilang taon ba siyang nakulong? Mga mag uh, ten years na. So, salamat. At uh, ito na yung divine justice. Nakialam na ang Diyos. Kasi ang korte naman, uh, ma- malaki ang tiwala ko sa ating korte ngayon. Kasi pinag-aaralan nila ng maigi yung kaso. Basta makapaghintay ka lang at uh, yung due process, ito na nga, lumalabas. Kaya justice is served kay General Palparan. Maghintay lang po tayo, tayong mga Bantag supporters. Justice will also be served sa ating D G Bantag. Uh, yun lang, mahirap lang buhay niya ngayon <laughs> dahil nagtago-tago, malungkot, mahirap, uh, pamilya na hindi niya na makita. Eh, sana hindi siya mahuli hanggang uh, twenty twenty-eight dahil once na nag-change ad- administration, katulad nung kay Senator Lacson, hmm, ayun, uh, after Gloria, kasi pinag-initan ni Gloria si Lacson eh. Oh, after uh, Gloria, dumating si Pinoy, oh, bumalik si Lacson, quits ang kaso. So, ganyan din ang ating inaasahan sa ating D G Bantag. Magdasal po tayo.